Miss ko na. Ay, grabe naman, miss. Miss na nga ni daw. Oh. Alam mo, Kalingap Jomar, kanina nga, na, nasa, nasa lamesa. Ito, lamesa. So, reenactment tayo ngayon. Ganito yung nakita ko ah. May lamesa. Nakaganto lang siya. Tapos may hawak siyang cellphone, ganyan. Pinapanood niya yung mga sweet moments ninyo. Nakaganyan lang siya. Alam mo yung malungkot siya. Nakaganto lang siya. Papa Joms, maawa ka naman kay, kay Carla. Miss na miss ka na. Umuwi ka na raw. Nakaganto lang siya oh. Pinapanood yung mga subuan ninyo ng cake. Or ano ba yun? Yung, yung sa restaurant. Yung kailan nga yun, yung ah, after ng feeding. Pinapanood niya talaga. Walang halong, ano, walang halong biro. Walang halong biro. Hala, ha, paano yung reenact? Ganito, ganito. Nakaganto yung position niya. Guys, nakaganto yung position niya. And then, nandito yung cellphone. Ganyan. Ito, hiramin ko muna yung ilaw ko ah. Nakaganyan siya oh. Ganyan yung position niya kanina eh. Ganyan, nakaganyan siya oh. Tapos, tapos pinapakita niya sa akin. Pinapakita niya. Parang gusto niya sabihin, pauwiin, pauwiin mo na kuya nila si, ano, si Joms. Hmm, pauwiin mo na. Nalulubat na daw si, ano, si Agum niya. Grabe na ang pagkamiss guys talaga. Basta tandaan nyo, ganito yung position niya. Oh. <laughs> Kuha-kuha. <laughs> Eh, M C Bustalin siya po. Ayan, di ba? So, magaling tayo sa reenactment, guys.